Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo mga kasawi. At ating sender na ito ay babasahin natin isang babae. Ano po ang lasa ng junior ng lalaki? <laughs> So, syempre mga kasawi, ang kanyang katanungan, ayan, kung ano daw ba ang lasa ng junior ng isang isang lalaki. Syempre bilang babae mga kasawi at naka-experience na rin naman tayo dahil sa ating ex-husband kung ano ba ang lasa. Syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng tatlo kung ano ba ang lasa. Ayan. Ang unang lasa mga kasawi ay maalat-alat. Alam bakit maalat? Siyempre ang isang lalaki kapag once na ito ay hindi nakaligo, siyempre pawisan. Ang lalaki kapag ka ito ay nadidilaan ng inyong mga asawa, ito ay maalat-alat kasi nga pawisan ito. So ang ending, hindi mo magugustuhan ang kanyang lasa dahil nga maalat at amoy pawis pa ito mga kasawi. Ayan yung ating una na lasa mga kasawi. So ang pangalawa na lasa mga kasawi ay mabango. Ayan. Bakit nga ba mabango? Siyempre kapag ka ang isang lalaki ay naliligo ito, tapos ito ay natsyempohan mo na ikaw ay papapak. Ayan. Talagang mabangong mabango ang kanyang junior mga kasawi dahil bagong ligo nga ito. So ayan po yung ating pangalawa na lasa. Ang pangatlo mga kasawi ay amoy patis. Ayan, alam niyo ba? <laughs> Ang mga kalalakihan kapag kaya nagiging amoy patis ang kanilang mga lato-lato dahil syempre matagal na ito na hindi naglilinis. For example, three days na hindi ito nakakaligo. Tapos ikaw ay talagang gusto mo na talagang papakin ang kanyang lato-lato, magugulat ka na lang na iba na talaga at masangsang na ang amoy nito kasi nga dahil matagal na hindi naliligo ang isang lalaki. Kaya ang ending, hindi na masarap kainin dahil syempre sino ba yung babae na masasarapan kapag ganito yung amoy ng isang lalaki ang kanilang lato-lato. Kaya ang ending, mapapasinghot ka na lang, hindi mo maalam kung ano yung gagawin mo sa kanyang amoy, kung tatanggi ka ba or tuloy mo ba ang pagpapak sa iyong asawa sa kanyang lato-lato dahil pwede ka nang mahimatay sa kanyang amoy mga kasawi. Pero syempre may mga kalalakihan naman na hindi naman talaga ganito. Depende na lang talaga sa mga kalalakihan kung malinis sila. So ayan yung ating pangatlo na lasa mga kasawi. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Depende naman po ito mga kasawi sa mga kababaihan kung ano ang mga lasa ng kanilang mga lato-lato ng kanilang mga asawa. Siyempre, may amoy patis, may amoy mabango, may amoy maalat na parang iba yung amoy. Depende na lang po talaga sa inyo kung ang asawa nyo ay malinis or hindi. Kaya advice ko sa mga kalalakihan, kung gusto nyo pong papakin kayo ni Missus, ganito po ang gawin nyo: maligo araw-araw at hugasan ng maayos ang inyong mga lato-lato. Huwag hayaan na mapawisan ito kasi nga kapag once na ito ay mapapawisan, mangangamoy din ito mga kasawi at hindi na kaaya-ayang papakin ng inyong mga misis ang inyong mga lato-lato. Kaya kung gusto mo na tumagal sa pagpapak ang inyong mga asawa, siguraduhin malinis ito at para naman talaga na mai-enjoy ng inyong asawa kapag sila ay pumapak na dyan sa inyong mga lato-lato mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.